Okay, grabe kaTechRam. Ang ganda na ng ano no kaTechRam. Ang ganda na po ng ano ng ating panganay. Nakakatuwa yung ano, yung kanilang Maglalaro po sila nito. Yan po yung ano, yan po yung sobra kong pinapasalamatan kay Alvin the Box. Yan, thank you so much Alvin the Box. Kasi ano, dahil sa'yo lagi silang nakakapagpapawis. Nakakatuwa na yung ano, nakakatuwa na yung the way na mag-vlog yung panganay natin, kaTechRam. Pakitaan niyo yung mga ano natin dahil wala si Tito Jun, Tita Flor. Yan, pakitaan niyo yung mga ano natin. Tigsa 10, sinong pinaka ano, may 1,000 yung pinakamaraming ano. Kuya Ben, wait. Wait lang. Wait lang, wait lang. Sige, bigyan ko kayo ng ano ngayon. Bigyan ko kayong reward. 10 shoot pinakamarami. Pinakamaraming try sa 10 ano.
10 try, pinakamaraming shot sa 10 try.
Oh. 1,000. 1,000. 1. Wait lang. Yan. So dahil mabubuting bata kayo, ang pinakamaraming shoot sa 10 try, may 1,000. Tignan natin sino yung pinakamarami.
Game na yun ha, no trial to ha.
Oh, lagyan yung guhit. Nasa wala na yung guhit. Kailangan na natin pinturahan ulit. Ayan, 3. Hindi yung hangin. Ang lakas ng hangin. Yung hangin. Malakas yung hangin. Pasalubong. Okay. Yung hangin kasi talagang ano.
Wait lang, papaano natin yung hangin. Papahinto natin yung hangin. Game na yan? Okay, game. 1. Aba, may 1,000 kaya ta? Okay, 2, 2, 1. 3, 1, 2, 1. 2, 2. 3, 2. Wala nang hangin. 3, 3. 3, 3. 3, 3.
Okay, 4-3. Oh, 5-3. Oh, 6-3. Ah, oh, 6-3. Okay, tatlo lang. Noah. 0-1. 1-1. Wow! 2-1. 3-1. Seryoso si Noah, 1,000 kasi. 1,000 kasi. 3-3. Oh, step yung paa mo.
Kinakabahan, excited. Excited kasi si Noah eh, kinakabahan eh. Kaya hindi mo
5-3.
Last two.
Plus 2. Plus 1.
Lumalabag na agad.
Sayang, lumayo ka. Oh, tay. Ayan.
Ito yung pang Gatorade.
May 1,000 na si tatay.
Manlilibre yung ano ha, manlilibre yung ano.
Oh.
Sino manalo, maghati-hatian na lang.
<laughs> Kay Noah yun ah. <laughs> Okay, game na Kuya Luis.
Ay, kinakabahan niya ako.
Okay.
Tres dito.
Yan, basta yan na yan.
Ito yung tres.
Oh, yan. Game. 1. Ah, magaling to, seryoso. 2. Magaling to. Seryoso. Oh, no counted, no counted.
Mag-overtring eh.
No counted. Follow the rules.
Ang hirap kaya ito.
4. Oh, 4 next. Oh, kasama sa count na yun. No counted lang. 5, magaling to, seryoso. 6. Oo nga. 6. 7. Oh, isa pa. Tatlo pa, tatlo pa.
Mali mo nga, papasok mo yung tatlo na yan.
8, dalawa na lang. 9.
Pwede yan.
Sige na, 10. Hanggang 10 yan eh.
Wala, nilalata ako eh.
Sige na last. Okay, o, hawakan niyo yung camera. Titira na ako.
Alam mo na kayo, pagkati-hatian na lang natin yan.
Nasaan kasi yung shooting na tinuturo ko sa inyo?
Oo nga, no,
First try kasi yun. First throw. First throw.
1-0. Kumi, nasa shooting na tinuturo namin sa'yo.
Eto na!
3-0. Pag-uusapan na lang namin ni Noel.
3. Ay, short!
5-0. 4-0, 4-0.
4.
Galing mo, Kevin.
Ay!
5-0. Huwag mo ipasok yung tatlo pa. Huwag mo ipapasok yung tatlo.
Hindi kasi ganun yung tira ko eh. Kasi binabago ko pag
Oo nga, dahil lagi mo kayo tira ko dahil sa baba.
ganyan yung tira kasi yung... Ah!
Good na. History. History.
<laughs>
Yes, correct. Huwag mo ipasok mo sa'yo. No, no, no. History. Ah, ano pa dalawa? Pag na-shoot nila ko Kevin yan, tatlo tayo.
Luis naman!
Ah! Manalo na kami!
Dalawa. Isa lang?
Wala.
Ito.
Wala pa nga yan, hindi mo.
History. History.
Tay, thank you po, may pang-get po kami.
Maglalaban ba kayong dalawa?
Oh, maglalaban pa kami.
Di ba? Maglalaban muna tayo.
Hindi na, pag-usapan na natin yun. Hindi. Ako na muna.
Sinong nakaano ng 1,000?
Tayo po yung dalawa.
Ah, okay.
Dapat 5 na lang, 5. 5 na lang. Para hindi matagal yung 5. 5 na lang yung shoot. Hindi.
Ah, sige.
O, pagkatin na lang kasi natin.
Yung 500 pambili ng ano,
Oh, hindi. Pati yung 1,000, pabili natin natin.
Kami ni Noah.